Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Parang luminis ah. Siguro kinarwash na ito ng panganay na prinsesa natin, ano? Parang luminis eh, oh. Luminis na mga kainags, hindi ko na-check, ano? Kasi dati, di ba, mga ano yan, may mga itim-itim dati dito yan eh. Mukhang nilinisan ni panganay na prinsesa to nung hiniram niya, ano? Wow, nakakatuwa naman. Yeah, pero nandito na tayo sa may car wash. At hugasan na natin. Hugasan na rin natin. Ano, nandito na tayo eh. Kaya nagulat lang ako, no? Dati <laughs> ang kapal ng ano rito eh. Ang kapal ng itim dito, di ba maitim? Pero tingnan nyo naman mga kainags, ano? Kaya maraming salamat sa panganay na prinsesa natin, ano? Tara, umpisa na muna natin maglinis. Ayos, gwapo na. Mas malinis na ngayon mga kainags, ano? Ang ganda na tingnan. Kita nyo naman, ano? Wow! Lumabas na yung kulay. Tunay na kulay. Yan, no? Ayos! Alright! Ang init mga kainags. Initan na ako. Grabe. So nandito muna ako sa ano no, sa Chuck E. Cheese, sa harap ng Chuck E. Cheese, ano, kasi susunduin natin si Mahal na Reyna. So meron akong pamunas dito mga kainags. Ito pamunas talaga ng sasakyan to eh, no. Nabili ko to sa Home Depot, nag-sale. Ayan no, tatlong pirasong ganito kalalaki, $10. So ano, sale siya. So punasan natin to. Kailangan punasan natin to, no. Sabi raw punasan eh. Ayan, actually wala. <laughs> Parang natuyo na nga, ano. Punasan daw natin para matanggal-tanggal yung mga basa-basa. So andito na si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Yan, sinundo na natin siya sa kanyang ano, trabaho. May ginawa lang siyang sandali.
Tapos, ilang oras kayo inabot eh, no?
Sandali, inabot din ng ilang oras.
So sakto lang kasi marami rin naman ako nagawa habang nandyan ka sa trabaho mo eh, no? Makapagpalinis ako ng sasakyan, yan. So hindi ko alam, hindi ko chinek, nilinisan na pala siguro ni ate to.
Bakit?
Kasi malinis na yung mga gilid eh.
Baka pinalinis niya.
Kasi, kaya nga yung inisip ko, di ba nagpalit tayo ng sasakyan ni panganay na prinsesa noong nakaraang araw mga kainags, ano? So ang pagkakaalam ko kasi yung gilid ng sasakyan natin, lagi kong pinapakita sa vlog natin, madumi yan eh. Tapos kanina, nung pag nandoon na ako sa ano, hindi ko naman napansin nung mga nakaraang araw, kagabi, hindi ko rin napansin kanina. Kanina, nung lilinisan ko na, papakita ko sana sa camera. Uy, sabi ko parang ang puti na. So nilinisan ko na rin. Nandoon na ako eh. Yan, habang hinihintay lang natin si Mahal na Reyna mga kainags, ano, may pinuntahan lang eh, no. Yan, no, papansin niyo yung kotse na yan. Ganyan-ganyan yung truck ko, yung gilid ng truck ko, ganyan kadumi. Yan, no, nagulat na lang ako kanina, no. <laughs> Lilinisan ko na lang, sabi ko, uy, hinahanap ko yung mga dumi. Sabi ko, uy, nasaan yung mga dumi? So yung mga sasakyan ngayon, kung napapansin niyo yung mga sasakyan ngayon mga kainags, ano. Ayan, no. Madudumi pa rin yung iba, no? Yung mga gilid, madudumi pa rin talaga. Hindi pa rin sila nagpapalinis ng sasakyan. Siguro ano yan, yung papahupain muna nila, talagang wala na. So actually wala nang snow sa mga daan-daan, ano. Yan, no. Wala na yan, ano. Siguro yung iba baka wala pang time. Siguro pag may time na sila sa kanila palilinisan. Yan, ito mga kainags dati, yung ano na yan, yung yan, oh, The Bedouins restaurant na yan. Ano dati yan eh? Yung ano nga yun? Anong Pilipino, ano yun? Pilipino ano, na restaurant? Nagsara yan kasi ano eh. Nagsara kasi dahil sa pandemic, no? Nagsara sila. Ano nga lugar yun? Ano nga restaurant yun? Sabi nila pumunta raw dyan si Manny Pacquiao eh. Sabi nila, hindi ko, sa pagkakarinig ko lang. Ano ba yun? May banda yan eh. Merong banda yan, ano, yung tumutugtog. Restaurant, Filipino restaurant. Kumain na rin kami dyan. Nakalimutan ko na kung ano. Ano ba yan? Nakalimutan ko na. Basta yun yun. Sasama, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Yung kulay dilaw ang ano niya. Kulay dilaw yung parang ano niya, no? Yung ano? Basta yun yun. Ganon. Ano? Kalimutan ko na. Ano ba yun? Basta lagi may, ano, may mga banda. May mga banda. Tapos malaking restaurant yan. Yan, yan. Yan na si Mahal na Reyna. Oh. Tara. Tagal ko rin naghintay ah. Parang 30 minutos ako naghintay ah. Pero okay lang mga kainags, ano, kasi hindi naman tayo nainip habang naghihintay tayo kay Mahal na Reyna. Nag-e-edit tayo ng mga i-upload natin. Yun ang kagandahan pagka ang editor mo nasa cellphone lang, ano.
Haba ng pila, grabe.
Ganun ba? Okay lang yan.
Dalawa lang kasi yung nag-a-assist doon.
Ganun ba? Walang problema. Importante, mahalaga, andito ka na sa tabi ko ngayon. Yan. So yun ang kagandahan mga kainags, ano, pagka yung nag-e-edit ka lang, nandito sa cellphone mo. Para kung sakali naghihintay ka man lang, hindi ka mainip, meron kang tinatrabaho. So, di ba? <clears throat> So, alis na kami ni Mahal na Reyna. Mag-grocery muna kami ngayon. Medyo late na. Kasi sumandali lang si Mahal na Reyna doon sa trabaho niya. Tara, alis na tayo. So, kita tayo sa grocery mga kainags. Ano, grocery na naman tayo. Siyempre, every week yan eh. Kailangan eh.
Nako, ang paborito namin pag tuwing nag-grocery kami. Nako po, Panginoon. Sarap. Mm. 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 Ah. Anghang. Mm. Sarap. Pumasok yung sabaw sa lalamunan ko. Ah, sarap. Pinawisan ako mga kainags. So, tingnan yung kinakain ko. Oh. Ubos na, no? Si Mahal na rin, tingnan nyo. Meron pa rin hanggang ngayon, ano? Yan. <laughs> Ibang-iba talaga pag ang lalaki ang kumakain, ano? Mabilis. Talagang lamon. Yun. Grabe, hinakot mo yung mga ensaymada, ah. So kumuha rin tayo ng ensaymada dito mga kainags, ano? Ito, mayroon tayong, ito yung binibili natin ensaymada lagi, paborito natin yan, ano? Kumuha na ako dalawa. Meron pa naman kasi tayo natitirang ensaymada doon, eh. Yung yan, oh. Dalawa. Yan. Ano kasi yan, masarap sa kape mga kainags, ano? Ensaymada, manamis-namis. So si Mahal na Reyna, ito nandito at namimili pa ng mga bibili niya mga tinapay, no? Talagang namamapak ng mga tinapay ito, eh. Ayan, oh. Hayaan natin siya dyan. Dito tayo. Ano, tara na? O, so tara, let's go, let's go. Dito tayo mga kainags, ano? Hilahin natin to. Dito tayo. At okay na yung tinapay natin. Ayan, ang dami. <laughs> Araw-araw. Ilang araw to? Isang araw? Isang ganito, isang araw.
Sa kape ko.
Sa kape, no? Sarap sa kape.
Wala na eh, lilima lang eh.
Oo nga eh. Yan.
Pang 1 week sana.
Tsaka binabaon ko rin yan mga kainags, ano? Binabaon ko rin yan eh. Sa trabaho. Para bang pag nakakain ka niyan, solved na yung araw mo. Satisfied ka na. Ang ganda na ng truck natin, oh, mga kainags. Ang linis na tingnan, ano? Puti na, oh. Yan, medyo may mga kalawang nga lang, ano? Ganun talaga eh. Ano, medyo may mga kalawang-kalawang. Ganyan talaga mga kainags, pagkaluma na, lumuluma talaga, ano? Pero ang linis na, di ba dati, nung nakaraan, nanggigitata dito, di ba? Mga last week, di ba? Pinapakita ko sa inyo. Ngayon, ganda na tingnan, no? Linis na. Wow, beautiful. Tsaka masarap tingnan. Ganda na tingnan talaga.
Oh. Yan, yun nga lang yung loob, madumi pa. Wait lang, wait lang. Ah. Ganda talaga, ano? Ano na ngayon mga kainags, ano? Yung liwanag natin, ano na, tumatagal na, ano? Napapansin nyo, liwanag pa, no? Ano oras na, ma?
5-4.
5:40 ng hapon na mga kainags, ano? Mag-aalas 6 na. Pero tingnan nyo naman yung paligid natin, ano? Liwanag, no?
Ay, ang lamig.
Wow, sige, pasok muna tayo. Malamig, malamig.
Malamig.
Yan, lalamigin ka talaga kasama mo ako eh. Yo. <laughs> Amihira. So 5:40 mga kainags. Oh, nakakatuwa, no? Sunod niyan, sa katapusan siguro ng February, mga 6:30, maliwanag pa. Tapos March na, nako, pataas na ng pataas ang liwanag. Alas 8, maliwanag na. Alas 10, maliwanag na sa June. Yan, buwan ng June. Liwanag na, alas 10, maliwanag pa rin ang ano, gabi. Yan, so tara, punta naman tayo sa kabilang ano, sa Superstore. So nandito na tayo sa Superstore mga kainags, ano, nasa loob na tayo. At susunduin muna natin si Mahal na Reyna kung saan yung gustong pumunta. Saan tayo, ma?
Ito.
O tara, follow the leader.
Ito yung sinasabi ko sa'yo.
Ano sinasabi mo? Wala ka pa sinasabi sa akin.
Yung kay Pia.
Ah, ano ba yan? Ano yan?
Ang kinuha mo pala last na mo, ito, oh.
Maskara? Ano ba yan? Ay, hindi ko alam yan.
Kaya nga eh, pag sinabing ganito, ganito.
Yan, kasi nagbilin sila sa akin noong nakaraan, nung nag-grocery tayo. Sabi nila maskara daw. Eh, nag-video call naman tayo noon. Eh, yan ang di ba yan ang sabi mo?
Yung green. Kinuha mo yung green na gano'n.
Oh. Eh, sabi mo ganyan, pinakita ko sa'yo, nag-video call eh. Pabibili niyo ako ng mga gamit niyo, hindi ko nga alam yun. Di ba nag-video call tayo noon?
Hindi ko nakita masyado.
Pinakita ko nga sa'yo eh. Tapos eh, sabi mo, yan, yan, yun, yan, yun. Oh, di kinuha ko. Di ba?
Hindi ko alam.
Malay ko ba doon?
Oh.
<laughs> Eh, hindi naman ako nagmamaskara. Ang bihira si Mahal na Reyna. Yan, so nandito ulit kami mga kainags, ano? So every week meron tayong vlog na nag-grocery tayo kasi talagang kailangan yan eh.
Candy, candy.
Ha?
Candy.
Ah, <laughs> candy? Gusto mo candy? Yan, so bumibili kami candy dito mga kainags, ano? Pang ano ba? Yung pampaano lang, patanggal umay. Ano ba tinatanggal? Usually itong kinukuha namin eh. Na candy. Yan, tigtatlo kami ni Mahal na Reyna nito eh. Yan, ayos na yan. Oh, sorry. Lagyan natin dyan. Yan, pag pumunta kami ng grocery, inuuna talaga namin pagkain ng mga aso. <laughs> To. Yan. Kasi madaling maubos to mga kainags, ano? So, yung kota pa, dalawa. Wala na eh. Yan, madaling maubos kasi last week nung pumunta kami rito, naubos to. Wala na kami nakita. Kasi maraming bumibili. Eh, kuha na tayong tatlo. Kasi ano lang naman to mga kainags, ano? Yan.
Yan, tapos kanina, bumili na rin tayo ng atay ng mga aso, di ba? Tapos meron silang paborito pa rito eh. Kinukuha natin ano. Ito kasi ayaw nila to eh. Magkano ito? Ayaw nila to mga kainags ano. Gusto rin nila pero parang ayaw nila eh. Parang gusto nila yung ano. Ito to kasi maganda to ano. Bacon, wala na yung beef, may beef niyan eh. Ito mahal naman to pero gusto rin nila yan. Nagmahal na siya, dati $10 lang yan. Grabe, pagkain pala ng aso, mamahal na ano. Pero okay lang yung mahal, mahal naman natin yung mga alaga nating aso mga kainags eh. Kaya dito lang tayo. Maghanap-hanap lang tayo rito. Pero actually yung atay na binibili natin sa kanila, yun ang gustong-gusto nila. Paboritong paborito nila yun, lalo na yung sabaw. Kasi yung sabaw na pinaglagaan natin ng atay, hinahalo natin sa dog food. Gustong-gusto ng mga aso natin mga kainags. Ano? Ganadong-ganadong kumain. Grabe. To. Ay, hindi. Ito yung meat. Meat. Ito. Ito yung gusto nila. Yan. Ito yung gusto nila mga kainags. Ano? Chicken dinner meaty. Yan. Ay, ito ba yun? Hindi ito yun. Yung isa yun, yung isa. Teka. Yung meat yun, hindi chicken, no? Chicken kasi yan. Ah, ito. Ito. Ito, yan. Ito yun. Ito yung gusto nila. Ano kasi ito, no? Yung parang merong ano, gravy na merong diced beef. Yan, gustong gusto nila to. Halo natin sa dog food nila. Nako, paboritong paborito nila. Ano pa tayo rito? Kuha na tayo. Gawin natin ano, kuha pa tayo isa kasi para sa mga mamahal nating alagang aso. Yan. So siguro pag kada grocery namin mga kainags, ano, gumagastos kami siguro ng mga $40 week. Weekly yan para sa mga aso namin. Almost $40 or minsan $30 ganyan. Pero ito kasi nakailan na tayo. Ito kasi magkano to? Sabihin na, magkano ba to? Siguro $3 no, 3, 6 tapos to 15. O di $20 na. Tapos kanina, meron pa tayong nabiling atay. $4 isa, $12. O di ba? More almost kulang-kulang $40. Di ba? Pero okay lang yun kasi binabudgetan naman natin yun, no? Dahil mahal natin yung mga aso natin, mga kainags, ano? Sila yung nagbibigay sa atin ng kaligayahan, stress reliever natin. Ayan, so itong raspberries mga kainags, ano, tingnan niyo yung presyo. $9, no? $9 yung ganyan, ano? Pagka nag-summer na, yan, doon sa kapitbahay natin, ano, sa bakuran natin. Mamimitas lang tayo niyan sa bakuran natin libre. At saka yung mga, ano, yung mga cherries, maraming cherries doon eh. Mamimitas lang tayo. Yeah. <laughs> Nakakamiss na nga eh, no? Lalo na yung mga ano, raspberries, nako, dami. Parang ano ngayon, ah, parang maraming mga namimili ngayong araw na to mga kainags, ano? Daming tao ngayon, parang hindi ako, parang naninibago ako eh.
Dati pagka ganito nag-grocery tayo, konti lang naman yung mga tao eh, no? Pero ngayon ang dami ah. Hindi, marami na sa amin dito yan mga kainags, ano. Ayan, tingin-tingin tayo dito ng ano, ng isda. Yan. Hop, isda. Tilapia. Yon. Makirel. Wala na, naubos na oh. Nakasale pa naman oh. Yan, itong ano, $13. Meron pa tayong isda doon, hindi pa kami nakakapag ano ng ano eh. Yung pinamili nating isda, no, siguro mahigit isang buwan na nandoon pa rin sa fridge, hindi pa rin naluluto. Kasi nga madalas mag-uwi ng pagkain si Mahal na Reyna. Pero namimiss ko na rin to. Sikuha tayo. Pirito tayo. Yan. Marami pa mga isda rito. Kaya lang yung mackerel sana, kaya lang wala nang yung mackerel eh, oh, nag-sale eh, oh. Kaya ang bilis na ubos eh, no? Pirito, masarap yung pirito, tsaka ano, paksiw na isda, di ba? Paksiw na mackerel. Paborito natin. Tapos pagka yung binili natin ngayon yung pompano, pinirito yung masarap. Mas masarap din sa paksiw yun. Gusto ko rin. Sabi ni Mahal na Reyna, puro sa aso daw yung binili namin. Wala ba raw ba yung pagkain namin? Wala ba tayong pinamili? Meron naman, ayan oh. Isda, prutas, <laughs> yan. Puro sa aso daw yung mga pinamili namin. <laughs> Hello?
Hey, how are you, man?
Good, you?
Good Home Depot delivery?
Yes.
Okay, sweet. Show me around, man.
Nice. Yeah, just give me a second. Yeah, so dumating na yung in-order nating washing machine at saka dryer mga kainags, ano. Pasensya na kayo, no? Kagigising ko lang kasi natutulog pa ako nung dumating sila eh. Ito na yun, ayan. So gagawin nila, kukunin nila yung mga lumang washing machine. Kukunin nila yung washing machine na luma at saka yung dryer. Tapos, ilalagay nila sa loob yung mga bagong washing machine at dryer. Yan. Medyo kalog pa yung utak ko mga kainags kasi tulog pa ako nung ginising ako ni Mahal na Reyna. Sabi ni Mahal na Reyna, nandiyan na yung washing machine tsaka dryer. Bumangon ka na. Eh syempre, galing tayo sa pagtulog kaya pagbalikwas ko, yung utak ko naiwan yata doon. <laughs> Kaya hindi ko pa alam yung mga sasabihin ko. Ay, ra. Yeah, so medyo malamig mga kainags, ano, pero kayang-kaya naman natin eh. Kita nyo naman. Yan. Ayun, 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 ayun. Ayun na, ayun na, ayun na. Let's go, let's go, let's go. Hintayin natin dito. Ayan, ayos, makakapaglaba na tayo. Bihira. Mahigit isang linggo kami hindi nakapaglaba, no? At least yan ah. So maraming maraming salamat sa mga nag-comment ha. Maganda yung washing machine ng Maytag. Thank you. Yeah, so ito na yung washing machine, ano. Kinukuha na nila sa baba yung mga luma. Yan, oh. Wow. Bago. Sarap gamitin yan. Sarap maglaba niyan mga kainags, ano.
Ito yung washing machine natin mga kainags, ano? Naikarga na nila, nailabas na nila. Yan. Tapos yung pinasok pala nila, yung unang pinasok nila, dryer pala yon, dryer. Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna. Dumating na, marami nang malalabhan. So yun mga kainags, ano? At nailagay na nila yung washing machine at yung ating dryer. Yan. So ikakabit na namin ni Mahal na Reyna para magamit na ngayong araw na ito. Marami na kami labahan, tambak na. Grabe. Ay, ganda ng araw natin, ano? Wow. Whew. Naano na namin yung ano mga kainags, ano, na-install na namin yung washing machine at ngayon ay ginagamit na namin. Okay na, tuwan-tuwa na si Mahal na Reyna. Pero ako hindi ako tuwan-tuwa kasi <laughs> naputol yung mug ko. Pero gagawa natin ng paraan yan. Lalagyan natin ng ano to, adhesive.
May isa ka palang extra din.
Oh, marami pa ako extra doon, pero syempre isi-save natin to, naputol. Oh. Syempre madalas natin gamitin, araw-araw natin ginagamit, kaya syempre nasisira. Yan, kung yung ulo nga natin, araw-araw natin na ginagamit, nasisira, eh, ito pa kaya mga kainags, ano? <laughs> Ang corny, no? Hindi, masaya lang ako mga kainags. Dahil makakapaglaba na kami ng aming mga damit. Tambak yung labahan namin, grabe. So tapos mamaya, nagbigay na si Mahal na Reyna ng pambayad sa Home Depot. Kasi inutang lang natin yun, di ba? Ginamit natin yung ating Home Depot card. So magbabayad na tayo mamaya. Naku, buti na lang. May pera si Mahal na Reyna. Yeah. <laughs> So baka tanong yun naman, no? Buti pa si Mahal na Reyna may pera. Eh, ikaw, inags, nasaan yung pera mo?
Corny yan. Corny.
<laughs> Hindi ko rin alam mga kainags, you know? Pero anyway, hindi na importante yun mga kainags. Importante makakapaglaba na tayo ngayon. Ayusin ko to. Maya-maya ng konti. Na dryer natin. Pagkatapos natin maitupi lahat yan, lalagay natin dito yan. At pagkatapos, yung mga nilabhan ko ng mga damit ko dito sa washing machine, lilipat natin sa dryer. Tapos mamaya, pagdating ng mga prinsesita natin, sila naman ang maglalaba. Sarap maglaba kasi bago eh. Bihira. Hindi lang maganda, hindi lang masarap yung magbayad ng kuryente, ng bills ng kuryente kasi mahal. Medyo malaki ngayon pagka winter talaga mga kainags, ano, medyo malaki ang babayaran natin dahil syempre panay ang buga ng furnace heater natin, ano, yung furnace heater natin, doon sa mga hindi nakakaalam, yun yung nagbibigay ng init dito sa loob ng bahay kapag ka malamig ang labas natin. Medyo malaki. Siguro kulang-kulang $500 isang buwan. Grabe. Kasama na yun, hindi lang furnace heater, no, kuryente, ilaw, washing machine, dryer, mga gadget. Kasama na lahat doon, pati yung pagluluto natin, kasama na doon.
Pero pag ano, pag summer naman, maliit naman pag summer mga kainags, ano? Kasi nga nakapatay yung ating furnace heater. Yan, ganun talaga. Pag may sarili kang bahay, ganun talaga mga kainags, ano? Maglalabasan ng mga gastusin, mga bills. Yan. Tapos may ano pa, may carbon tax pa. Nako, dagdag pa yun. Grabe. Pero okay lang. Wala tayong magagawa eh. <laughs> So tara, tutupi ko muna to para matapos na. Ayan, doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano, yung dryer natin na ginagamit, dito lumalabas oh, yung init. Ayan oh. Ayan, diyan lumalabas ano, kung napapansin niyo mamasa-masa. Yan nilalabas yung basta yun. Pag uminit, kaya natutuyo yung mga damit na nilalagay natin sa dryer. Yan, oh, mausok, di ba? O, diyan galing yan, oh. Yan. Yan, doon lang naman sa mga hindi nakakaalam. So ito na mga kainags, ano, na lagay na natin tong dalawa, parehong sukat yan eh. Tapos paghahaluin lang natin to, haluin lang natin. Tapos ito, para may kabit na natin pag ano, no. Yan. Yan. So ito na mga kainags, ano. Medyo <laughs> messy nga lang, ano. Eh wala, ganyan talaga, ano. So kinalat ko lang ng konti para kumapit yung pandikit talaga. Yun, no? So ito muna yung ginamit nating tasa mga kainags, ano, mula doon sa isang subscribers natin. Mula doon sa isang subscriber natin na nagbigay. Actually kay Mahal na Reyna yan, oh. Yan. So taga ano siya, no? Halifax, Nova Scotia. Yan, shoutout sa iyo, sir. Ito muna yung ginamit. Meron din siyang binigay sa akin kaya lang nilagay ko doon sa display. Pero si Mahal na Reyna, ito yung ginagamit niya. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.